<laughs> Maganda, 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 magandang buhay! Magandang umaga! Magandang buhay sa ating lahat, mga brother. Magandang buhay sa atin. Oh, nangyari. <laughs> Uh, shout out sa mga brother natin na kung saan ay bumabiyahe na sa mga oras na ito. Ingat lang po, ingat lang po tayo sa pagdadrive natin.
Hindi totoo yan.
Siyempre, nandito na naman tayo para sa isa ko na namang vlog sa araw na to. Kaya, kaya! At yun na nga mga brother, isa na namang
Oh, ano, bakit?
Putang ina mo, ginagawa mo.
vlog ang ating pag-uusapan ngayon sa araw na to. Siyempre, yung vlog ko ay nagko-content ng mga sari-saring mga road signs na makikita nyo sa kalsada na ating dinadaanan sa araw-araw.
Hindi totoo yan.
At kung isa ka sa mga brother natin nagre-review at nagbabalak kumuha ng exam sa L T O, kukuha ka ng lisensya, brother, ito makakatulong ito sa'yo dahil iisa-isahin natin ipaliwanag kung ano ang mga road signs na nakikita mo sa mga kalsada.
Bola lang yan.
Kaya tutok sa channel ko!
Ano ka nasisira, ulo?
At maraming maraming salamat sa inyo mga brother. Okay? Kaya yung road signs na pag-uusapan natin sa araw na to ay ang mga yan. Nakita mo ba yan, brother? Nakita mo yan? Nakita mo yan? Ang dami. forty, sixty, eighty, one hundred. Yan, brother, hindi ano yan ah. Hindi tip para manalo ka sa bingo.
Gago!
<laughs> Pag nakakita ka ng mga ganyang numero sa kalsada natin mga brother, marami yan. Sa Skyway yan, ang dami talaga niyan.
Paano masabi?
Sa Skyway, sa mga superhighway, katulad ng North Luzon Expressway, sa South Lakes, marami rin yan.
Baliw.
Basta pag nakita mo yung ganyang sign, mga numero mga brother,
Oh, ano, bakit?
ibig sabihin yan, speed limit yan, brother, speed limit yan. Kaya, kung makita mo yan, huwag kang lumagpas sa speed limit na ganyan. Kung ano yung nakalagay na speed limit, sundin mo, brother. Kasi, para makaiwas tayo sa abala at disgrasya. At para iwas aksidente, mahirap na.
Paano masabi?
Pag sobrang tulin ng sasakyan natin, nako, baka madali ka pa ng overspeeding, eh, alam mo naman. Pag may speed limit, may overspeeding yan. Kaya ingat ka, huwag kang hataw ng hataw dyan, brother, na pumapalo ka na ng one twenty. Nako, baka matsempuhan ka at masipag pa naman ito.
Baliw.
Ah, di ba?
Lisensya.
Kaya, pag nakita natin yan, sundin natin yung speed limit natin.
Putang ina mo, ginagawa mo.
Sundin natin yan kasi ano yan.
Wala na.
Yan yung safety natin sa ating kalsada.
Finish na.
Okay, okay, okay ba yan? Okay, okay ba yan? Sige, shout out, shout out sa mga brother natin. Magigiti at sumusunod sa ating mga batas trapiko sa lansangan. Okay, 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 okay. Pero kung bago ka sa channel ko, baka pwede makahingi ng like, subscribe, click mo na rin notification bell para updated ka pa sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya, okay, shout out sa inyo lahat dyan. At shout out din pala kay Kagawad Marlo Eliorin, nandiyan dyan sa ngayon sa Daiwan, mga brother, Kagawad, shout out sa'yo dyan. Ingat-ingat lang tayo. Ingat-ingat tayo dyan. Shout out din sa kapatid mo kay Buntik, kay Mama, kay Papa mo. Shout out sa inyo lahat dyan. At kay Tay Didit, sa tatay ng asawa ko. Tay Didit, kay Naipora, sa mga kapatid ng asawa ko. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan sa Surigao. Ingat-ingat lang po tayo. Hayaan nyo, baka next year, pag, pag pinala tayo at kawan, maging okay na lahat, baka makabakasyon kami dyan. Kaya ingat-ingat sa inyo dyan, Long. At salamat sa pagsuporta sa channel ko rin. Okay? At shoutout din pala kay ano, kay Marca fifteen T V, yan mga brother. Kung gusto mo yung content na puro pagkain ang pinag-uusapan, dito makakuha ka ng tip mga brother. Kung mahilig ka magluto, dito. Paki-like at subscribe yung channel nila. Marami silang mga menu na ginagawa sa kanilang mga upload. So, no, konting kembot pa tayo. Sipag lang tayo at makakaahon din tayo. Kaya shoutout sa inyo rin dyan. Okay, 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 okay. Kaya babiyahe na ako. Ingat-ingat mga brother sa kalsada at sa lansangan. Ingat din sa pagdadrive. At kita-kits na lang tayo. Sundin natin mga batas trapiko. Huwag tayong kaskasero para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So, tara!
Yun! Yun, yun, na yun, mga brother. <laughs> At anong oras na?
Baliw.
Mag-aalas dose na naman mga brother. Makulimlim talaga. Ingat-ingat tayo ha. Ingat-ingat tayo sa ating pagdadrive sa mga oras na ito. Saan man tayo pupunta.
Bola lang yan.
At ako'y aanak muna ng makainan para mamaya tuloy-tuloy ang ating biyahe. So, shout out sa mga brother na hindi pa kumakain. Tara, tara, tara.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Tara! At hanap tayo ng makakainan, brother. Let's go, let's go!
Hey, hey, hey! Time check mga brother, alas siyete na. Nandito na ako sa Santa Mesa. Galing akong Makati. <laughs> Grabe na yung traffic mga brother. Grabe traffic, puro sinorkat natin para mas mapabilis tayo. <laughs> So, lusob tayo, pasaut ulit. Pa-Makati ulit tayo, kaya paukada mga brother. Kasi ayaw ko munang umano, pumunta ng norte. Walay, walay doon. Matatraffic ka pa. Kaya dito tayo, dito tayo! Tara, tara, tara! Gapangers! Gapangers, pag walang pumasok! Let's go! Yan mga brother, time check at alas nuwebe na. So, alams na dis, alams na dis. So, shout out, shout out sa mga brother natin bumabiyahe pa, umahataw. Shout out, ingat-ingat sa inyo lahat dyan mga brother. At ako'y pauwi na, kaya ingat-ingat na lang sa mga bumabiyahe. Huwag masyadong magpupumilit, brother, pag hindi na kinakaya. Kailangan natin ng pahinga. Okay, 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 okay. Kaya shout out sa inyo dyan. At sa mga hindi pa nakapag-like at nakapag-subscribe sa channel ko, mga brother, hit like and click the notification bell na para updated ka sa mga susunod ko pang upload na mga video. Kaya maraming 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 salamat. Ako'y uuwi na. Ingat-ingat sa pagdadrive. Sumunod sa mga batas trapiko. Huwag kang masyadong kaskasero, mga brother, para mabuhay ka hanggat gusto mo. So let's go! Okay, okay, dokie. Ingat-ingat, mga brother. Ingat-ingat sa pag-uwi. At sa mga brother natin bumabiyahe pa dyan, ingat-ingat kayo.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
At ako'y uwi na.
I'm getting stronger, step by step.
Kita-kita kits ulit tayo next vlog, mga brother.
The clock is ticking, but there's no time for
Ang gandang
Flying from town to town, from London to Taiwan.
At nagtitext ng aking sundo.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Mga ganun. Okay.
We are heroes tonight.
Ano.
We will fly above the sky.
Maliwanag na maliwanag ng Mall of Asia, mga brother.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Ah, ano,
We will fly above the sky.
ganyan na yung M O A ngayon.
We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Pati ang arena. Yan, arena.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Pati ang Ferris wheel, mga brother.
Yeah. We are heroes tonight.
Ayan.
We will fly above the sky.
Ano ba yung Ferris wheel na yan?
We are heroes tonight.
Cooperate na yata kasi may ilaw na siya eh. Dati wala yan.
Yeah.
Ayan, umiikot. Ayan, ganyan siya. Ang Ferris wheel ng M O A. May itsura ng seaside. Ito na itsura ng seaside.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Okay, okay, okay. Bye-bye!